Okay. Lakad tayo sa Blumentritt. Blumentritt ba? Okay. Pa-check up kami. Pauwi na kami. Tayo be. Oo. Pauwi na kami. Kabaan ng Blumentritt. Naglalakad kami, mainit. Ayan. Ayan mga kasama. Geng geng! Kasama si Dave galing pang eskwelahan. Sinama namin. Pauwi na kami. Ayan. Sila may payong. Tropa, walang payong. Oh. Doon tayo sa gilid dumaan. Ayan na yung Blumentritt, malinis. Malinis yung Blumentritt. Tanghali na. Sige na. Bye-bye na. Bye-bye. Bye-bye.